Bracket namin. Sobrang saya ko kasi dun mag-start, parang kailangan ko i-prove yung sarili ko.
Mga ka-sports, isang pangalan ang paulit-ulit na isinisigaw ng fans ng Gilas Pilipinas. Hindi lang sa social media, kundi maging sa mga live games, forums at balita. Rhenz Abando ang bumabagabag sa damdamin ng milyong Pilipino. Si Lakay o Rhenz Abando, dating college star mula sa UST at Letran, ay isa sa pinakakakaibang kwento ng tagumpay. Hindi man top recruit noon, pinatunayan niya na sipag, tiyaga at husay ay sapat para maabot ang pangarap. Sa NCAA, naging highlight machine siya. Bawat game niya, mga ka-sports, may padunk, chase down block o clutch 3. Kaya't hindi katakataka nang siya'y kunin ng Anyang KGC sa Korean Basketball League. Isang malaking hakbang para sa isang Pinoy baller. Sa South Korea, mga ka-sports, hindi rin siya nabigo. Naging KBL champion siya agad sa kanyang unang season. At higit sa lahat, kinilala siya ng mga Koreano hindi lang sa talento, kundi pati sa kanyang professionalism at work ethic. Pero sa kabila ng tagumpay abroad, di pa rin niya tinatalikuran ang bayan. Nang tinawag siya ng Gilas Pilipinas,